Ang misteryo ng pagkalikha ng mundo, ng tao, ng mga katangian ng iba pang nilalang. Ipinaliliwanag din dito ang nakatatakot na puwersa ng kalikasan sa daigdig, tulad ng pagpapalit ng panahon, kidlat, baha, kamatayan at apoy. Ito ay naglalahad ng ibang daigdig tulad ng langit at ilalim ng lupa. Hindi man ito kapani-paniwalang kwento ng mga Diyos, Diyosa at mga bayani, tinuturing itong sagrado at pinaniniwalaang totoong naganap. Karaniwang may kaugnayan sa teolohiya at ritwal. Ang mitolohiyang Griyego. Ito ang katawan ng mga mito at katuruan ng mga sinaunang Griyego na nauukol at nagpapaliwanag ng pinagmulan at kalikasan ng mundo at nagdedetalye ng mga buhay at pakikipagsapalaran ng kanilang iba't ibang mga Diyos at mga bayani. Ang mitolohiyang Griyego ay isang bahagi ng relihiyon sa modernong Gresya at sa buong mundo na kilala bilang Helenismo. Ang mga modernong scholar ay nag-aaral ng mitolohiyang Griyego upang magbigay linaw sa mga institusyong relihiyoso at pampulitika ng sinaunang Gresya at kabihasnan nito. Ang mitolohiyang Griyego. Pinag-aaralan rin ito ng mga iskolar upang maunawaan ang kalikasan ng mismong paggawa ng mito. Sa simula, ang mga salaysay na ito ay pinapakalat sa sinaunang Gresya sa isang tradisyong tulang pabigkas. Sumasalamin din ang mitolohiyang Griyego sa mga artepakto, ilang mga gawang sining, lalo na iyong mga pintor ng mga florera.
Tinutukoy ng mga Griyego mismo ang mga mitolohiya at mga kaugnay na gawang sining upang magbigay liwanag sa mga kultong pagsasanay at ritwal ng mga tradisyon na napakaluma na at minsan hindi nauunawaang mabuti. Ang mitolohiya ng Pilipinas. Kinabibilangan ng mga kwentong bayan, naglalahad ng tungkol sa mga anito, Diyos, Diyosa, mga kakaibang nilalang at sa mga pagkagunaw ng daigdig. Maaaring matagpuan ang mga mitong ito sa mga kwentong bayan at epiko ng mga pangkat etniko sa kasalukuyan. Mayaman sa ganitong uri ng panitikan ang mga naninirahan sa mga bulubundukin ng Luzon, Visayas at Mindanao. Gamit ang mitolohiya, ipaliwanag ang paglikha ng daigdig. Ipaliwanag ang puwersa ng kalikasan. Maikwento ang sinaunang gawaing panrelihiyon. Magturo ng mabuting aral. Maipaliwanag ang kasaysayan at maipahayag ang marubdob na pangarap, matinding takot at pag-asa ng sangkatauhan. Pinakadakilang Diyos at Diyosa ng mitolohiyang Griyego at Romano. Hermes, mensahero ng mga Diyos. Simbolo niya'y paglalakbay, pangangalakal, siyensya, pagnanakaw at panlilinlang. Kilala kagandahan, marami rin ang umibig sa kanya, ngunit tanging ang kasama niya sa pangangaso ang kanyang inibig. Siya ay si Orion. Ares.
Kilala rin siya bilang si Pluto. Athena, Diyosa ng karunungan, digmaan at katustusan. Kwago ang ibong maiuugnay sa kanya. Kilala rin siya bilang si Minerva. Ipinangalan kay Athena ang siyudad ng Athens at pinagawa nila ito ng statue o rebulto nito. Zeus, Hari ng mga Diyos, Diyos ng kalawakan at panahon, tagapagparusa sa mga sinungaling at hindi marunong tumupad sa pangako, asawa ni Hera. Kilala rin siya bilang si Jupiter. Sandata niya ay kulog at kidlat. Pinaniniwalaang siya ang pinakabunso sa kanilang tatlo nina Poseidon at Hades, ngunit mayroon ding nagsasabi na siya ang panganay. Poseidon, Hari ng karagatan at lindol. Kabayo ang kanyang simbolo. Kilala rin siya bilang si Neptune. Siya ay binansagang Earth Shaker sa kadahilanang dulot niya ang mga paglindol. Sa ngayon ay pinaniniwalaang siya rin ang lumilikha ng mga isla at dahilan ng katiwasayan sa karagatan. Sanggunian. Maraming salamat at hanggang sa muli.